May nagtatanong sa akin, ang ganda ng tanong eh. Dok, yung pagpapaaraw, anong oras ang maganda? Tama ba? Wala namang specific. Basta sumikat siya ng alas sais ng umaga hanggang lumubog siya ng alas sais. Oo nga. Hindi ko sinabing magbilad. Ang sabi ko, ten to fifteen minutes. Pero kahit anong oras doon, walang specific. Malinaw? Alam ko kung ba't may nagtanong na ganyan eh. Marami na siguro kayo narinig o na-attenda na seminar na too much exposure to sunshine can cause cancer. Have you heard that? Iko-correct ko. Okay lang? Okay lang ba i-correct ko? Kung totoo yon, lahat ng magsasaka natin may cancer. Kung totoo yon, lahat ng magbubukid natin may cancer. May papaalala ko sa inyo. Sila yung walang cancer, kayo yung meron. <laughs> Totoo hindi? Actually, sila nga yung malulusog eh. Gusto niyo marinig kung bakit? Nasunod nila yung pito. Alam niyo, nilalanghap nilang hangin, sariwa. Napapaarawan sila. At dahil naaarawan sila ng husto, pinapawisan sila. At dahil pinapawisan sila, nagre-rehydrate sila. Marami silang uminom ng tubig. Alam niyo ba na healthy kinakain nila? At dahil pagod sila maghapon, maaga silang natutulog. At ang pinakamaganda, hindi man malaki ang kinikita nila, masaya sila sa buhay nila.